Dapat kasi di kayo nagpo-post ng ulam nyo para di kami pumupunta. <laughs> Ayan na, tumatakbo na. Perlin kasi nagpost kanina ng ulam nila eh. Sakto, di pa kami kumakain. <laughs> Ngayon, nandito na kami. Kumuha naman siya sa comment eh, di ba? Oo, yan. Ay, ay. Ay, hello po.
Pasok. Pasok.
Nakakahiya pala.
Siya, sige. Pasok, dali, dali.
Parang gusto na lang namin umuwi. Ayos lang ba, pre?
Oo naman.
Dito, dito, dito. Sapatos, sapatos, sapatos dito.
Totoo ba? Doon pala, doon pala.
Pasarap dito.
Sakto. Iniisip ko pa na makakain ng pares. Sakto.
Ito, baba pala. Baba pala yun?
Sakto, nagpo si Perlin.
Burberry?
Sabi ko nga, nag-post ka pa kasi.
Yan. <laughs> Ay, ay, nakakaya naman.
Iya ka pa, nandito ka na nga.
Timing, oh.
Good morning again.
Tempo, timing.
Pre, ito yung luto ko eh.
Sarap. Ay, sarap. Oh, sarap.
Vlog is life ba?
Sarap naman.
Hindi mo nakita ang tibal.
Sarap ba? Magtinda kaya ako dyan sa kanto.
May tibal ka ba?
Ah, tas uutangin namin.
Ano dyan?
Sarap naman.
Ano dyan?
Mumula ako.
Bibili ako payong
Sa
Sarap po.
eh na.
Buti na lang nag-comment ako sa post mo. Sarap.
Ano, namiss ko yung ganitong lasa, pre.
Ako din eh.
Sarap.
Paano kaya ito eh?
Malasa kasi ito, pre. Ito pala pag pinakuluan mo yung pinakuluan mo yung sabaw sa ano to, Risa.
Ah, dahil ako nga pala, no? Eh, saan nabili yan? Ay, sa ano nga pala? Sa Risa ka.
Buti na lang active ako sa FB. Nakita ko yung post ni Perlin. Baka hindi ka na mag-post ng ulam sa susunod, ah.
<laughs>
Nadala eh, no?
Kain muna kami, kain muna.
Good.
Bye-bye, Perlin.
Tusen tak.
Ay.
Tusen tak.
Papost ka pa din ng ulam nyo, ah.
Ano ba yan?
Bale.
Ano ba yan?
Papost ka pa din ng ulam nyo, ah.
Yabra.
Salamat, pre.
Thank you.
Salamat.
Hindi nga.
Nakadami akong kain, tatlong kuha. Post ka pa din ng ulam nyo, ah. <laughs> Thank you, thank you.
O tara, cake muna tayo, cake!
Mas pogi.
Ayos ba? Ayos yung ano natin. Matutulog na lang tayo, no?
Cake tayo, cake, cake. Oh.
Cake tayo, cake.
Ubusin na natin.
7.
Nakakain ng libre. Nung nakaraan, parang iniisip ko nga nung nakaraan na dapat pala sa Pinas, nagparis ako ng Paris bago pumunta dito. Kasi ngayon, namimiss ko talaga. Tapos, <laughs> biglang nakita ko yung FB post ni Perlin. Nag-comment lang ako doon. Nag-comment lang ako ng kanya-kanya riyan na pupunta kami. Eh, nag-reply siyang oo. <laughs> Ang mahirap na ito na pag napanood tong vlog na to, baka yung mga Pinoy namin kaibigan dito, nalaman na yung mga diskarte namin, baka di na mag-post ng ulam. <laughs> O baka i-unfriend na ako, i-block para hindi makita yung post. <laughs>